Hi po, magandang umaga kuya. Kanino po itong palay?
Sabi ko na lang po dyan. Eh, bantay! Yung nakasalamin. Yun, yung naghahalaw, yun ang may-ari. Yung may salamin sa taas ng ulo.
Oh, ngayon pong araw ng linggo, uh, February eighteen. Dito po tayo sa bypass at may nagbibilad ng palay. Hi, mga gandang umaga mga kuya. Magandang umaga po. Hi po, ilang kaban po ang binibilad nyo ngayon?
Two plus.
Ilang kaban po ito? Ay, ito pala. Ilang kaban to kuya ang binibilad yung palay ngayon?
Ay, hindi namin alam kung ilan tong
Kanino po itong palay? Sino po may-ari?
yung kuan. Ano nang ngalan yung may-ari? Ano nang ngalan?
Saan po ito galing? Saan po? Saan po?
Hindi po kami umakot kahapon eh.
Oo, hindi kami sumama sa ako. Hindi namin
Pero saan po ito galing? Dito po sa Guimba o sa ibang lugar?
Diyan lang sa malapit sa boundary lang ng Guimba.
Saan po?
Sa boundary ng Guimba.
Boundary ng Guimba?
Guimba, Guimba saka Victoria.
Pero sino po may-ari nitong palay? Ha?
Diyan lang sa boundary ng Guimba sa Victoria ang pinaghakutan natin.
Taga Victoria, sino po ang may-ari nitong palay?
Oh. Diba, ano na na iking kukutal? <laughs>
Sino po?
Hindi rin daw alam.
Oh, sige, doon tayo sa unahan. Di daw nila alam. So, di daw nila alam. Di nila alam kung ilang kaban ng palay. Di rin po nila alam kung sino ang nagpapabilad sa kanila ng palay as usual. So, kabilaan yan ulit. Doon sa kabila, may nagbibilad ng palay din ito. Yun lang yun.